Para sa mga baguhan na gusto mag-improve yung shooting form nila pero hindi nila alam kung ano yung mga pwedeng gawin nilang drills, panoorin nyo tong video na to.
So what's up guys? This is Coach Ralph.
Improving your game.
Day number eleven. Number eleven, tuturuan ko kayo kung paano ayusin yung shooting form. Ito yung mga drills para maayos yung iyong shooting form. So ang first natin na gagawin mga kaballers, no, para maayos yung shooting form nyo, kailangan hatiin natin yung bola sa dalawa, no? May meron tayong tinatawag na center and meron tayong tinatawag na side, no? Para saan to? Para ma-divide natin yung bola kung paano yung tamang paghawak sa bola, no? So ito yung center, no? Yung center, ito yung pinagdadaanan ng mga horizontal line. Okay? And then yung side, ito, no? Yung mga vertical lines. Inyo, itong apat na yan, dito yung side, no? So para saan yan? Yung sa side na to, yung apat na side na to, dito nilalagay yung palm or yung ating guide hand, no? So itong right arm natin, nilalagay dito sa gitna, no? So pag ganyan siya. At the same time mga kaballers, pag tutira tayo, lagi nyo tatandaan na kapag right-handed tayo, kailangan yung mga paa natin nasa left side na konti, then nakatip to, bend yung knees, and then ninety degree to, ninety degree, and then yung arm natin, parang tayong waiter. So nakaganyan, no? At the same time, itong kamay natin, nandito dapat sa eyebrows, no? So nakaganyan tayo mga kaballers, no? Pag nirelease natin, we have to use our, our legs to shoot the ball, no? So, ganyan yung tamang form shooting. So, para sa ating form shooting mga kaballers, tinuro ko na. And then, at the same time, tuturo ko sa inyo yung mga shooting exercise to help you with to form a proper shooting form. Ang first problem natin mga kaballers, kapag ipapractice natin yung form yung shooting form natin is mahina yung right arm natin. So ano kailangan natin? Kailangan natin mag-form ng exercise to strengthen our one arm shooting, no? So, exercise ay makakatulong para ma-build up yung strength, para makakuha tayo ng strength to shoot properly, no? So, ang first natin na kailangan gawin, punta muna tayo dito. Okay, sa side, no? Single arm form shooting ang ating gagawin, no? So, five mix here, five mix. After mo maka five, five ulit dito na. After mo maka five, dito ka naman sa side. Then after naman nun mga kaballers, no, pupunta naman tayo dito sa side, no? Lalayuan naman natin yung single arm form shooting natin. Ang ginagawa na ito mga kaballers, no, tinuturuan natin yung kamay natin na mag-shoot ng isang kamay, no, na kinakailangan sa form shooting natin.
After nun, mga, mga kaballers, no, na-enhance na natin yung isang kamay, nagkaroon na tayo ng familiarity. Ang gagawin natin, dahan-dahanin natin i-practice yung shooting form natin. Shooting form natin, so ganito. Remember yung feet natin nakatutok sa left, no? Then yung bola nandito. So ang gagawin natin, pocket, power shot, no? Dalawa, ay tatlo. So pocket, pag sinabi pocket, i-roll natin yung kamay natin, ha. Pocket, pocket, then pag sinabi natin power, bebend ng knees. Bakit bend ng knees pag sinabing power? Kasi sa knees ta-, sa legs tayo kukuha ng strength, no? So pocket, power. Pag pinower natin, nandito na. Then pag shot na, ganun na. Okay? So remember, right arm, shooting arm, left arm, guide hand. So pocket, power, shot, no? So ulit-ulitin mo lang yon ten times, pocket, power, shot, no? So paulit-ulit mo lang yan, form shooting yon. After mo magkaroon ng form shooting, practicein naman natin, i-shoot naman natin yung bola. After naman natin masanay yung mga yon, mga kaballers, pagsasama-samahin natin sila. First natin na gagawin natin, form shooting, focus on feet, no? So ibig sabihin, form shooting, focus on feet, nakafocus lang tayo sa feet, na yung feet natin nakatutok sa may left side. Hindi muna tayo magbe-bend ng knees kasi ano yan, progressive yan, ha? Progressive. So first, focus on feet. So, three makes lang yan, three makes. Kailangan malapit lang tayo mga kaballers, ha? So, after natin maka three makes, dalawang progression, focus on feet, at the same time, you have to bend your knees. Focus on feet, bend your knees. So, shoot. Okay? So, ngayon, ginagamit na natin yung knees natin, ay yung legs natin, ha? So, kung napansin nyo, focus on feet, then legs. Okay? So, hop. Okay? Two. O, after natin makafocus sa feet and then legs. Now, yung pag-travel naman ng bola. Gusto natin, pag yung travel ng bola, mag-figure siya ng C. C. Okay? So, diba? Feet, legs, then focus on C. Okay? So, nakakatatlo na tayong progression, ha? Pang-apat natin na progression, mga kaballers, is focus on shot, no? Dito. Okay, dapat pa ninety degree siya. Ayan. ninety degree. Kung napapansin nyo, wala nagbabago. So, same, paulit-ulit lang. Pero nakafocus na tayo sa apat.
Focus on elbow tayo, ha? Then next, focus on follow through tayo. Ibig sabihin yung bola, dapat nagba-backspin. To be able na mag-backspin yung bola, we have to scratch the ball. Okay? At the same time, we have to hold our follow through. Dapat yung elbow nyo nakatutok sa ring, ha? So, yan. Focus on feet, legs, pasi, ninety degree. Then yung elbow natin nakatutok sa ring. Okay? Then, follow through. Okay? Yung follow through natin, nakafocus pa rin sa ring. Nakatutok sa ring, ha? Hindi nakaganto. Okay? So, yan. One more. So, now, now, after natin magawa yon, we now do, uh, focus on everything na. So, mag-hop na tayo. So, yan. Dito tayo start. Focus on feet, legs, C, ninety degree, nakatutok sa ring, then, shot na. Okay, so you have to make ten makes of this, no? So, lahat-lahat na lang form. ten makes. So, ayan mga kaballers, no? Ilan lang yon sa mga shooting drills na pwede nyong gawin para mas ma-enhance yung shooting form nyo. Remember, we are practicing form shooting. Ibig sabihin, hindi natin nakafocus sa shoot. Focus tayo sa form. After a while, na-master na natin yung form, focus na tayo sa shoot. No? So, ayun yung kailangan nyong gawin para ma-master nyo yung shooting form nyo.